Hi guys, this is Sheryl Diana Poliquit, ang S D P, simple, determinado at pasensyoso na Philippine domestichelper dito sa bansang Kuwait. Ayan po, pasukin na po natin ang ang Sava Banat Today, Char. Ano, banat na tayo guys. Ayun po, magagandang mga damit nila na binibenta at sobrang napakamura lang guys. Talagang masasabik ka sa pamimili dahil nga sa mura na at maganda pa. San ka pa? Dito lang yan sa Sava Banat Today sa Old Souk Salmiya po yan guys. Pero hindi po ako nakabili dyan kasi nga hindi po lahat nagkasya sa akin. Sana all, di ba? Ay nako, kaloka. Kailangan ko munang mag-diet para makabili ako dyan. Sa Sava Banat Today sa Old Souk Salmiya po yan siya guys. Ay nako, kaloka talaga tete. Ang dami kong sinukat pero wala talaga. Kahit gaano ko pinilit na isukat ang lahat-lahat pero hindi pa rin nagkasya. So ako na talaga ang dapat mag-adjust. Kailangan ko nang mag-diet dahil wala na pong magkasya sa akin na mga damit. Hanggang sa muli, maraming salamat and God will bless us all and bye-bye. Thanks for watching.